Ito unang tanong ko. Ano ang i- ibig sabihin ng BARMM? BARMM.
Bangsamoro Region in Muslim Mindanao.
Okay. Magbigay ng isang probinsya na parte ng BARMM.
Maguindanao, uh,
Anong taon nahati ang Maguindanao sa mga probinsya ng Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur? Anong taon yun nahati?
tota, two thousand twenty-three.
Ano ang lumang pangalan ng BARMM bago ito maitatag noong twenty nineteen? Ah, sige, sige.
Ay, kalimutan na. Pas, pas, pas.
Okay. Anong probinsya ng BARMM ang ipinangalan sa pinakamaka, pinakamalaking lawa sa Mindanao?
Sultan Quirino.
<laughs> Okay.
<laughs> Lanao del Sur.
Lanao del Sur. Oh. Sino ang interim chief minister ng Bangsamoro Transition Authority?
Si Attorney Sinarimbo.
Sa anong taon gaganapin ang kauna-unahang parliamentary election sa BARMM?
two thousand twenty-one? Ay, twenty-five.
Ah, sa twenty twenty-five. Ah, tama ka. True or false? May mga barangay sa BARMM na napapaligiran ng mga barangay na hindi kabilang sa Bangsamoro region.
True, true.
Ito pa, true or false? Dahil autonomous ang BARMM region, isa ito itong time zone sa Pilipinas?
True, true.
Ano ang tawag sa pansamantalang gobyernong namamahala sa BARMM ngayon?
Bangsamoro.
Okay. Last question. Ilang miyembro ang bumubuo sa Bangsamoro Parliament?
Dalawa?
Okay, eighty.
Ay, iti, iti.
<laughs> Okay, okay. Sige. Okay, thank you, Mi.